So yun, what's up mga kaibigan? So today ay ipapakita ko sa inyo yung aking mga inaalagaang African Night Crawler. Kung mapapansin nga ninyo ay konti pa lang at pinaparami ko pa lamang yung mga bulate na yan. As you can see, vermicast yung makikita natin sa ibabaw at ito naman yung ating naihiwalay na o na-harvest na natin na vermicast, no? Galing sa ating mga vermiworm na inaalagaan. Kung mapapansin nga ninyo ay konti pa lang yung na-harvest natin na vermicast dahil kakaumpisa pa lang din natin na mag-alaga ng ganitong klase ng bulate. Around 5 kilos din yung ating naani na vermicast at ready to apply na rin itong ating organic fertilizer na to sa ating mga pananim. At itong tray nga pala na to ang ginamit nating pangsala, pansamantala, dahil konti pa lang naman ang ating harvestin na vermicast. At yan nga, kung makikita nga ninyo ay muli na nating ibabalik yung ating mga African Night Crawler sa ating composting area para makapag-produce ulit sila ng bagong vermicast, no? At a-applyan natin yan ng panibagong makakain nila gaya ng animal manure or saha ng saging, nang sa ganun ay mas mabilis silang makapagparami at mas marami tayong maaani.
Ginakuan mo ba yung bike nila kung gano'n, yung kwan ko?
Ayun nga, tamang video-video lang, pinaglalaroan yung ano, pinakasintas ng ano. Giyalak. Ah.